Ah, pagdating po sa sektor ng turismo, napakalawak po niyan eh, di po ba? Ah, alam natin kung sino ang ah, mga apektado. So, ah, to be simple, sino ang tunay na kakatawan ninyong sektor? Kasi pag sinabing turismo, maraming klase po yan eh. So, sino po ang ah, talagang tutumbukin ninyo?
Ah, lingid sa kaalaman ng lahat, John, na sorry.
Well, ang, ang okay.
<laughs> Ah, lingid sa
Okay, Sir Edmond, go ahead. Sir Edmond, apa, go ahead.
Sorry, Yusek, ha, sandali. <laughs> Lingid sa kaalaman ng lahat na ang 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 sakop ng turismo, halos lahat, saklaw ng turismo, halos lahat ng sektor.
Oh, it's okay. It's okay.
Kung tutuusin, naging ano lang to, naging obvious sa atin nung nung pumutok ang pandemya.
Mm-hmm.
Marami sa atin, ang alam nang natin na turismo ay yung mga nagtatrabaho sa travel agency, sa airline, flight attendant, tour guide, hotel. Pero ang ang totoong turismo yung nasa baba, yung mga ano sa value chain kasi ng tourism, maraming mga mangingisda, mga magsasaka, mga nagtitinda sa palengke, mga driver ng mga taxi, driver ng mga transportation, tricycle, yung mga kung ano-ano pa dyan na, na mga common na mga tao nasa ano nasa lansangan, sila yung turismo actually.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi sila yung nagdadala ng, ng may movement ng ng tao sa sa bayan. So ngayon kailangan nating matulungan tong mga marginalized and displaced. Marami nga sa atin ngayon, marami nga sa mga displaced tourism workers ngayon walang trabaho. So napunta na sa mga unemployed. So siguro kung ano lang, as per ano lang, malamang nasa twenty percent lang nakabalik ng trabaho, ah, nakabalik ng ng business sa tourism.
Mm-hmm.
Hindi pa lahat na nakapasok sa trabaho. Kahit security guard na security guard, ah, pag nagtatrabaho si security guard sa isang hotel, uh, isang ano siya, isang turismo, tourism worker din siya. Construction worker nag nagtatrabaho sa sa isang gusali na gagawing hotel or gagawing restaurant. So part of tourism din siya. Kaya nga sigaw ng aming aming grupo is kasama ka sa turismo. Yun ang aming sigaw talaga. So kaya kaya nga nang iniimbita namin yung mga kasama, makasama natin diyan na samahan kami.
All right. All right. Uh, attorney, may karagdagan ka po. Go ahead.
Yes, yes. Tama po 'yun. Tama po 'yung sabi ni Sir Edmond diyan na inclusive po yung tourism natin. Lahat ng sektor. Lahat, pati yung mga farmers din. Kasi yung farmers kasama yan sa farm tourism, tsaka sila nagsusupply ng food chain.
Mm.
So lahat po ng sektor, yung labor, labor groups, yung uh, transport groups. So lahat po ay kasapi sa tourism po. So we represent almost everyone sa tourism industry.
Mm. Mm.
Alright, okay.
Uh, can I give an, uh, John, pwede ako mag-ano to?
Go ahead po. Go ahead po, ma'am.
When, when I was going, uh, nag-iikot na kasi kami.
Go ahead.
So, I went to the province. Um, may isang mang- mangingisda, tinanong niya ako, sabi niya, uh, kami ba ay kasama sa turismo? Ako ay isang mangingisda.
Mm-hmm.
Kasama ba ako sa turismo?
Mm-hmm.
Sabi ko, yes. Sabi niya, bakit? Paano, paano naman ako maging turismo? Hindi naman ako sosyal. Gaya niyo, airline, hotel, travel agency. Sabi ko, uh, before the pandemic, sabi ko, anong ginagawa mo?
Alright.
Nag, yung, yung mga isda ko, dinadala ko sa hotel, dinadala ko sa restaurant, mabili. So ngayon, ano nangyari? Sa pandemic, wala na akong mabenta, wala nang ano to because of the pandemic. Sabi ko, see, because of you, nagkaroon ng uh, yung restaurant naka, nabuhay, because of you, mga hotels nabuhay, ang mga turista kumakain doon. So kasama ka, you are a supplier. So you're still part of tourism.
Mm.
So doon lang niya naintindihan, ah, ganun ba?
Mm-hmm.
Sabi ko, see, yun yung, <laughs> yun yung sinasabi namin, nakasama ka. Kasi sabi niya, mangingisda lang ako, ba't naman ako napasama diyan sa inyo?
Mm-hmm.
Eh, hindi naman ako sosyal, <laughs> sabi niya.
Mm-hmm.
Kasi nang naging notion nila, John, social and tourism, hindi eh.
<laughs> Actually, opo, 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 opo.
Sabi ko, you have to see down below.
Mm-hmm.
Kasama namin ang mga tao sa baba. Yung mga yung mga nag, nagbebenta ng sa palengke, nagbibigay nagbebenta ng mga isda or whatever, yung mga souvenir items, kasama sila yung mga masahista, yung mga, in fact, meron isa sabi niya, ma'am, manicurista po ako, nagpuputol ng buhok.
Mm-hmm. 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 <laughs>
Paano, kasama ba ako sa turismo? Sabi ko, di ba may pag ang turista ay pumunta dito at pumunta sa parlor, magpapaayos, eh di ba, kasama ka pa rin.
Uh-huh.
Sabi niya, oo nga pala, no. <laughs>
Alright. Uh, dagdag ko lang, mama, at sirs, sabi ni Ishtan, I don't know if you know her or him, Ishtan, sabi niya, correct, kasali si Suking Manong Barbecue at si Ate Kwek Kwek sa kanto, kasama natin sa turismo, sabi niya.
Tama po yan.
Alright.
Una sa balita, una sa impormasyon, hindi pahuhuli sa entertainment at musika. Dahil lahat andito na, araw-araw. Kasama ang buong puwersa na nangungunang tabloid sa bansa, Abante, L na L.